Okay na nga, -5 din, -5 mga idol ito. 3-5 din. mga boto. 3-5 lang. Ripay mga boss. Ito yung ay boss

Kung sa bagong show lang 3 5 3 boss. Eh, bawas pa yan. 3-5. magbenta ito, may bawas pa ito mga boss. 3-5 lang. mga boss 5 lang mga Karon, eh. uh, mga idol. Mga bawas yung naman nga, boss. 3-5. Uh, 3-5 lang itong mga boss idol Alright mga idol Ito, ah, dito tayo kay boss you ko no? Ayan, mga sigpaporte Ang mga manok niya ngayon mga bawas ko naman Magugulang ito mga idol Ayan no? 4K mga idol, madilim pa. Masayos na pero madilim pa. Ito tayo po. <laughs> Ito tayo ilaw. Ah, uh, maya-maya na ulit. Ito tayo ang ilaw. Uh, okay. White hot 6K. 6K pa yung boss May bawas pa na. Nagulang na to, 3 years old. bos three five, three five bilang toma bos, three five ada dia mau bos ah. 6K ito mga boss magulang na 3 years old 6K may bawas pa ba naman mga boss 6K bakas pa naman ito

Sa 4K mga boss, 4K okay. 4K 4K, 4K. 4K tau, mga bos, Okay, siya mga boss 4K Para hmm. mga idol, ayan 4K din. 4K din. Stug tong mga idol, stug. 4K Kita, okay mga boss, Forte. Okay. Mga idol ito, okay, boss. 3-5 3-5. mga idol kay boss sa uh, Steve pa rin. idol kay Boss Batang oh. Ganda ng laro. Ano ba to Boss? Stag. Kak yan. Kak na no. Wala stag dito kak. Kak mga idol. 4K kay Boss Batang. Tulid oh, ang ano. Patanda na. Ayun oh. May lalala na. Kaya no. dalawa na lang. Nakaubos na agad. Ang mo, ulutan mo na.

Oke, okay, ma Bosin Oh, bagus, selamat datang di ito mga boss kay Baus pa naman <laughs> retype ka mga boss sa idol Baus pa 5

3-5 3-5 Obrigado. É.